Hello mga sis, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Romania. So ngayon ay Sunday, September 7. And na-remember ko pala na birthday ng sister ko kahapon at saka yung tita ko, and tomorrow naman, yung tita ko today, and tomorrow naman, September 8 is my mother's birthday. So, happy birthday sa inyong tatlo. <laughs> So, wala tayong handa. Anyway, so ngayon magsasampay ako kasi Sunday pala, pag Sunday pala dito sa Romania, bawal kang maglaba. <laughs> So, tingnan natin. So, ito yung aking nilabahan. Actually, basahan lang to sa ano, sa sahig. So, sinabihan ako kanina na pag linggo, huwag ka maglaba. So, actually kasi sa atin, nasanay tayo sa Pinas na kahit anong araw pwedeng maglaba eh. Ako, maliban sa ano, Sabado, <laughs> hindi ako naglalaba. Pero, ewan ko nga ba. <laughs> So, pag-uusapan natin mamaya kung ano na lang ang requirements ko dito para mag-stay pa ako ng matagal. So, alam ko maraming confused sa inyo pagkatapos na-cancel yung aking kasal na last week. And then, pag-uusapan natin ngayon kung may chance pa ba ako dito na manatili, 'di ba? Kasi hindi ako kasal.
O, diba? Sarap ng kanilang grapes. Sarap. Sarap mga bay. Yung isang klase ng grapes nila na maliliit ang bunga, pero may pagkamaasim ito. Pero ang gusto ko yung isa, medyo malaki ng kaunti, manamis-namis. Man, yung aking baby flower na binili ko nakaraan, siguro 2 months na to. Buhay pa, lumalaban.
So, ayan. Ayan yung ganito. Tingnan natin, malambot na. Tingnan natin. Actually, sobrang lambot na nito. Yan. Para siyang ano. Hindi, parang may naalala ako. <laughs> So, hindi lahat ng Pilipina magkaparehas ng pag-iisip. <laughs> Okay, tingnan niyo yung kulay. <laughs> Tutut. So, ang isip natin ay iba, char. Ito siya, kung makikita niyo ha, bubuksan ko ha. Yan. Ganyan yung kanyang itsura. So, para siyang tae. <laughs> Actually kasi, matamis-tamis siya.
Matamis siya. Pero hindi ako sanay kumain. And, ganyan lang. Meron silang cherry dito. Cherry, ito isang puno na yan. Cherry yan. Pero, wala siyang bunga this year. So, ibig sabihin, hindi maganda yung ano ngayon. Season for this.
So, pag-uusapan natin
yung cancel ng kasal ko. So, okay na yon sa isang video ko. Sa mga hindi nakapanood, tingnan nyo lang po yung latest na video ko na in-upload. And then, so, ano na lang magiging visa ko dito? Ang magiging visa ko na lang dito is magandang opportunity kapag najuntis ka pala. <laughs> Najuntis ka ng taga dito, tapos pananagutan ka, at i-acknowledge niya yung bata ay sa'yo. So, yun yung last chance na meron ka para mag-stay dito.
So, yun nga mga sis, pagkatapos ng ating mga chikading, mga nangyari sa buhay natin, dumating naman ako sa point na ang pag-asa ko na lang itong baby ko sa chance. And thankful kasi nga, kahit hindi man kami naikasal, pero in the future, pag lumabas na ito, ito yung magiging papel ko dito. So, ito yung Salvador ko sa Romania. And then, hindi ko kayang bitawan yung Romania kasi nga, Schengen visa na kasi siya mga sis. In the future, pwede kasi makinabang dito yung mga anak ko kahit hindi man sa akin galing yung mga financials or future na magkaroon sila ng ari-arian, <laughs> mga ganyan. Kasi nga, feeling ko hindi ko ma-afford eh. So, ang ma-afford ko lang siguro in the future is makuha ko lang sila and madala sila ditong tatlo sa Europe. Yun yung pangarap ko sa kanila. And as of now, kailangan ko muna magtiyaga or magtiis kung ano ang meron ako, and thankful kasi nga mabait naman yung aking partner at wala rin naman ako naging problema as of now. And kahit hindi kami kasal, okay lang kasi pinahintulutan naman kami ng government nila na magkasama. And hanggang sa manganak ako, na i-acknowledge niya yung anak ko na sa kanya. And after nang lumabas ang birth certificate niya, isasubmit namin ulit yan sa immigrations para mabigyan na naman kami ng panibagong advice kung pwede na kami maikasal o hindi. So, mas matibay po ang magkaroon ka ng anak dito at in-acknowledge ng tatay ng Romanian kaysa sa kasal. <laughs> Yun po yung napapansin ko. At saka, marami po ditong may nabubuntis po dito as long as in-acknowledge ng Romanian citizens yung bata, hindi ka mapapauwi. So, yun yung kagandahan. Teka nga, adjust natin yung lights. Char. So, Wala naman akong pagsisisi sa mga sitwasyon nangyari sa akin kasi nga nag-iingat naman ako. So, kahit ano palang ingat mo kung talagang ipagkakaloob ni Lord, ipagkakaloob niya. Kasi isipin mo, maraming gustong magkaanak pero hindi pinagkalooban ng Lord, ni Lord. And then this time, sabi ko, ang plano naming dalawa, ayaw na naming mag-anak, ganun din ako, ganun din siya kasi may edad na siya. And ganun din ako kasi meron akong tatlo sa Pinas and I'm okay na ganun na lang yung life namin, magkikita na lang kami, or kung magkasama man kami. So, ganun na lang, kumbaga, magkasama na lang kami sa gala. <laughs> Kasi nga gusto namin mag-travel-travel talaga. So, hindi naman namin in-expect na ibibigyan kami ng panibagong blessings ni Lord. So, open arms namin tinatanggap kung ano yung mga challenges na darating sa buhay naming dalawa. And then, <laughs> grabe yung ano, embarrassing, struggling na napagdaanan namin. But it's okay. Talagang ganyan ang buhay. And then, well, nandito lang ako ngayon sa bahay nila and then pagka ganitong oras tatambay lang ako sa bakuran minsan, doon lang ako sa kwarto, o kaya naglalaro ng gitara. <laughs> Eh, hindi naman ako marunong di ako gaanong magaling sa gitara pero nagpa-practice ako. Actually, boring din kasi minsan, di ba? So, suot-suot ko pa rin ang bigay sa akin ni partner ko. Nung ano 'to, nung dapat sa kasal namin. Pero kasi hindi naman natuloy, ang nangyari engagement ring. <laughs> Engagement ring. So, yun lang. Yung sitwasyon na nangyari sa akin, hindi ko siya dinidibdib or iniisip palagi kasi ayokong ma-stress. So, kung ano lang yung mga nangyayari, ano lang, pag-isipan lang kung anong solusyon ang gagawin and then the rest is kalma lang. <laughs> Kasi nga, sa totoo lang, ang dami kong napagdaanang pagsubok sa buhay pero never, kumbaga ayokong dibdibin. Basta gano'n lang, ayokong dibdibin. Tingnan niyo naman sa sitwasyon ko, Diyos ko. And yeah, so anyway, sa lahat palang mga nagbabalak pumunta dito, ang masasuggest ko lang po sa inyo is lakasan ng loob, tibay, tiyaga. At saka dito kasi Schengen visa na, 'pag nakapasok ka dito at magkaroon ka ng ID at may release letter ka na, in 1 year, 'pag naka 1 year ka na at may budget ka naman, pwede ka nang lumipat kung saan mo gusto. As long as belong siya sa Schengen visa dito sa Europe.
And then sa mga hindi naman pinalad pagdating dito at nagkaroon ng problema sa mga employer, contact lang po kayo sa inyong agency, kung sino po yung mga agency nyo. And then, complain lang po kayo and then balik po kayo sa kanila at bibigyan naman kayo ng bagong trabaho. Ngayon, pagka hindi na kayo napagkasunduan at sabihin pauuwiin ka, ipapadeport ka, hindi po nila kayo madideport as long as wala kayong crime na ginawa. Okay? Huwag kayong matakot kasi once na i-cut ng employer nyo ang inyong contract, automatic cut na rin yung visa nyo na 2 years and then meron na lang kayong remaining na 90 days. So, in 90 days, kailangan makahanap na kayo ng bago nyong employer or contract na mag-sign para sa inyo. And then, so yun po. At sa mga gusto naman pong magpakasal, i-process nyo po muna ang inyong requirements lahat. And then, saka po kayo mag-decide at magpaalam sa amo nyo na ganito, ganyan. Kapag hindi sila pumayag, wala sila pong magagawa. Pwede kayo mag-break contract or pwedeng sila mag-break contract. Depende po sa inyong usapan. Meron kasing iba, pag hindi ka pa umabot ng 1 year, sisingilin ka nila sa gastos nila. So, yung iba napipilitang magbayad, makalabas lang sa employer, o yung iba naman nagtitiis na matapos yung 1 year. So, ang kati ng ilong ko. Okay, next is, ano naman po ang day off daw dito? Ang day off po dito is once a week lang. So, same lang po siya sa ibang country, sa ibang open country din ha. Once a week lang po talaga ang day off dito. Pero once ikaw ay naka 2 years na, and not all ha, pero the same pa rin as long as yung trabaho mo is domestic helper stay in, one day pa rin talaga, once a week pa rin talaga ang day off mo. Ganon. So, ang karamihan po talaga ng day off dito is like ano po, weekdays, hindi po weekend. Kasi pag weekend, andun po yung busy ang mga employer at mga alaga. So, ang nire-required nila na days na mag-off ka is weekdays po. And sa mga nagtatanong kung mahirap ba ang trabaho dito kaysa sa Hong Kong, actually po, sa experience ko at sa mga kakilala ko, unang salang is medyo mahirap po talaga kasi nga para kang gagawin nilang robot. Pero meron namang iba na mabait, bibigyan ka ng time, pahinga, bibigyan ka ng allowance pag nag-day off ka. Tapos merong iba naman na magparaya, nagpaparaya kapag ka day off mo, pwede ka matulog sa labas as long as nagkasundo kayo ng inyong employer. So, merong ganoon dito. Kasi actually open country naman to. Meron lang talagang ibang employer na nag-iingat na baka matukso ka sa iba or may mga makikilala kang mga lumang mga Pilipina dito na ibe-brainwash ka nila. Yun yung iniiwasan ng mga employer kung bakit ayaw nila makipag-usap kayo sa mga datihan na dito.
So, kasi nga syempre yung mga datihan na dito mas marami silang alam, mas marami silang experience at pero huwag kayong mag-alala kasi once na nandito na kayo at marami kayong makakilala, eh, marami naman tayong mga kababayan na handang tumulong no matter what. So, yun yung lagi niyong tandaan kasi nga na-experience ko yan nung time na andun yung kagipitan ng sitwasyon ko and wala akong mga, kumbaga yung mga naging close friends ko ay bumaliktad sila, hindi ko sila malapitan. So, ang tumulong sa akin yung mga datihan. Datihan na dito, yun yung mga bago ko lang nakilala, yun yung sila yung tumulong sa akin. Kaya medyo napanatag naman ako. So, yun yung pinakamaganda rin naman na ilihim na lang natin sa ating employer na meron tayong mga nakikilala ditong matagal na. Nang sa ganun, in case na magkaroon tayo ng problema, may tutulong sa atin, 'di ba? And what else? And ito pa, sa mga gusto palang mag-apply, no, alam ko ang dami nyo talagang nag-comment at nag-message sa messenger ko. Hindi ko kayo maisa-isa kasi almost 100 na kayong nag-message. And hindi ko na talaga kayo ma-entertain kasi nga wala na ako sa agency. And kung ano lang po yung mga naging experience ko na shinare ko po sa Facebook, bali kuhanan nyo na lang po ng idea. And try nyo na lang po maghanap ng mga legit agency. Kasi nga yung agency ko, since nung nagkaroon kami ng problema, umiwas na rin sila sa akin. So hindi ko na rin pinipilit ang sarili kong magbigay sa kanila ng applicant. Since naman marami silang agent na magbibigay sa kanila, so hindi sila nanghihinayang. So ganun lang po. Actually may napapaalis na rin naman na po ako. Meron na rin nandito. Hindi ko na rin sila gaanong napapansin gawa ng medyo naglaylo na rin ako sa social media like Facebook. And dito ako sa YouTube nakafocus kasi nga mas okay dito sa YouTube kasi saktong comment lang ng mga tao and then bahala na kung ano yung mga chika <laughs> thing. So what else? So sa mga nagtatanong kung magkano pa rin po ang sahod dito, actually same pa rin po, €600. Kumbaga, I think mas mataas pa rin ang kita ay ang sahod sa Hong Kong kaysa dito. Pero mas may opportunity kasi pag nasa Europe ka, nakapasok ka, yun yung maganda. So, depende pa rin po sa inyo yan kung saan nyo po gusto. Gusto nyo ma-experience yung Europe na bansa, go. Pero kung sahod po ang hinahabol nyo, mas pipiliin ko po yung Hong Kong talaga. Kasi kahit papano, kung talagang gusto nyo lang makapag-ipon, makapag-save, or malaking sahod, I think Hong Kong is okay. And then free lahat, tapos sa weather, hindi ganun kahirap para sa inyo. Kasi mahirap dito pagka winter, talagang sobrang lamig. And then ang summer nila is 3 months lang. So ngayon, malapit ng taglamig. Kaya sinusulit ng maraming tao dito yung paggala-gala sa labas. Dahil pagdating ng taglamig, <clears throat> ano na lang, tawag nito, parang wala ka na ganong nakikita mga tao sa labas. Sa mall pwede pa, marami kang makikita, pero sa labas hindi na. So, yun yun mga sis ang aking update sa ngayon. And then, alam ko marami pa rin nagko-comment dyan na gustong mag-apply sa akin. Kung pwede lang tulungan ko kayo, kaya lang wala na ako sa agency mga be. So, wala na akong magagawa. And for now, update-update lang muna ang aking ma-share sa inyo kung ano yung mga ganap dito sa Romania. And we'll see kung ano pa ang susunod na gagawin sa akin ng immigrations. So, actually nakakaba na nakakatawa kasi nga never in my life na ma-experience ko yung ano. Akala ko kasi sa pelikula lang yung ganito, pero nangyari siya sa akin na instead kasal, napunta ako sa immigrations. So yun yung ano, hindi ko malilimutan sa buong buhay ko kasi first time kong magpakasal. And then yun yung nangyari sa akin. Akala ko sa drama lang. Pero okay lang kasi kahit papano alam kong first time to nangyari sa kumbaga, sa atin, kumbaga sa akin. Hindi ko alam kung nangyari na to sa iba. Kung nangyari na to sa inyo, please paki-comment <laughs> naman. Kasi ito first time ko na na-experience. And actually, wala akong ano eh, wala akong gaano actions masyado eh. Wala eh. No more, wala ganong emotions. So yun nga. And sana sa susunod na video ko eh magkikita ulit tayo at sana huwag kayong magsawang makinig sa aking mga chismes dito. <laughs> And I hope na magkikita tayo ulit sa susunod ko na video. And salamat sa inyong pagsusubaybay. And God bless sa inyong lahat mga sis. Sana sa lahat ng mga kumbaga nangangarap makapasok dito, eh makapasok kayo pagkaloob ng ating Panginoong Maykapal. So, bye-bye.